So, ayan guys, pumunta na tayo ng Google Chrome. Pinaano ko na kasi para madali. So, ito lang pipindutin nyo guys ha. Punta kayo ng Google Chrome. Tapos, type nyo yung YouTube Studio. So, ayan na kasi meron na ako kasi. Kaya, ay click ko na lang. Yan ang uh, ano nyo, itatype nyo yung YouTube, YouTube Studio. Tapos, pag nakita nyo yung YouTube Studio, ito, um, mag-login lang kayo dyan. Ayan. So, since nandyan na kasi yung, yung ano ko, account ko, i-click ko lang yan. Siguro nandyan na rin yan sa inyo. Guys, pareho lang to sa cellphone or sa computer ha. Tapos, maglagay lang kayo ng tawag nito yung password nyo. So, ayan na. Tapos, mag-login na lang. Ayan. Ayan. So, pag nag-login kayo, medyo mabagal itong computer ko guys ha. Pagpasensyahan nyo na. So, pakita ko sa inyo, sa cellphone at saka computer, pareho lang talaga ang setup niya guys. Walang pinagkaiba. Ang sa cellphone lang, ito yung pipindutin. Ito yung YouTube logo. Pero sa computer, pwede mo itong pindutin yung content, pwede mo din to. Pero sa cellphone talaga ito, ito yung talaga ang ano mo. Sa may kaliwa yan guys, sa taas. So, pindutin mo yan. Pareho lang ang setup niyan, walang pinagkaiba. So, pindutin mo yan. Ayan. So, pag pinindot mo yan guys, lalabas yung Premiere mo. So, kailangan nakaset up na yung Premiere mo. At saka yung Premiere nyo guys, eh, hindi mo kailangang i-public, eh, private, public, public. Tapos, i-click mo itong Premiere mo. Pag na-click mo yung Premiere mo, lalabas itong, yan. Lalabas na siya. Ganyan ang itsura niya guys. Sa, sa cellphone kasi medyo maliit. So, palakihin nyo ng konti para makita nyo. Tapos, dito sa baba, scroll nyo pababa. May makikita kang, ayan, yung edit Premiere, yung plus, pindutin mo yung plus. So, yan yung makikita. Yan yung makikita. Pareho lang to sa cellphone at saka computer. So, dito sa kaliwa, may makikita kang trailer. Ayan o, oh, yung trailer. Dito sa baba ng trailer, may nakalagay na ad, kagaya niyan. Kaso ito kasi sa akin guys, na set up ko na, nalimutan ko kasi pindutin yung button ng camera ko. Akala ko nagsasalita na ako, tapo, nag, nag, akala ko nag-okay na, nagsasalita ako, wala naman palang camera, hindi naka-on yung camera ko. So, nandito sa baba ng trailer, may nakalagay na add. Pindutin mo yung add trailer. Pag pinindot mo na yung add trailer na yan, Pag pinindot mo na yung add trailer, ito yung lalabas. Ayan, lalabas lahat ng pagpipilian mo na mga video na gusto mong pagpilian. Ayan, bibigyan ka ng choices kung alin dyan ang gusto nyong pagpilian. Tapos since, uh, ano kasi yan, uh, uh, ano ko naman yan, tracking about my pagdadrive ko. So ito yung pipiliin ko. Ayan, click mo yan. So pag click mo na yan, yan na yung lalabas. Meron dito sa pinakababa guys, sa may kanan, kailangan i-save mo yan. Ayan, save. Tapos pagkatapos yung i-save guys, meron dito sa taas. Ayan, yung save na yan. Yung save na yan, kailangan i-save mo yan guys. Sa akin kasi hindi na blue kasi nakasave na to eh. So i-save mo yan, kailangan mo rin yan pindutin. Pag hindi mo yan pinindot guys, hindi yan magwo-work. So yun, ganun lang guys. At sana naintindihan yung paliwanag ko at uh, madali. Salamat, ingat sa lahat. God bless.